Oo nga, no. Ah, bentahan ng ano? Christmas decor, no? Ang dami. Grabe. Anong lugar ba to, sir?
Ay, Dapitan.
Dapitan. Ang dami, no? Wala, nga naman, no? Magpapasko na nga pala. Christmas tree, oh. Ang dami, oh. Andito na lahat, eh, no? <laughs> Oh, isang buong... Oh, dito. Quality. Kailan ako napunta dito, ah. Kaliwa't kanan yung mga Dapitan. Pag diretso nito, Divisoria. Grabe, ang dami ng... Ay, may stoplight pala. <laughs> Gagi. Kati, patingin-tingin ako sa gilid, nandun pala may stoplight doon, oh. Loko na.